Dito kami guys, naliligo, naglalaba. Ito po yung ano, mga sabon namin. Pasensya na kayo guys sa mga sinampay. Diyan kami nagsasampay. Tapos yun guys, yun yung ano namin, mga abubot-abubot eh, mga alaga naming mga, yan. Ganyan po talaga. Kung nakaka-relate kayo, ayan. Ito po dun sa likod bahay, yung mga alaga namin, ano, manok. Kaya anytime pwede kami magtinolang manok. Yan oh. Yan oh. Ayan guys. Hmm. Meron pa dun, may manok pa dun guys. Tapos dito rin sa mga sagingan, sa kasagingan, yung aking mga mga bumisita dito guys. Ito yung mga ano namin, kupra, mga kakuprahan namin. Makita niyo yung ano, yung yan, kukuha kami diyan ng ano, labong.
Oh, naan ah. Nay kuan ah.
Nailabong na, nada.
Mm.
Nailabong guys, manguha kami. Ito yung ano dito sa kawayanan.
Padao ka?
Pasensya kayo kasi ito dati may alaga kaming baboy diyan.
Ay, pipinangat mo. Pipinangat mo.
Ngayon wala na kasi wala nang ano, wala nang wala nang mag-aalaga eh.
Kuan na, ganggangan. Uh, ganggangan na siya. Kanding. Kanding ang nagpuyo.
Oo, tas ngayon dahil wala nang baboy guys, mga kanding na lang ang nandiha. Nagitugway, gitugway yung mga kanding. Nandito guys yung mga kam mga kambing guys.
Agulog bati.
Nandito.
Naa, manguha ko gulog bati ang bato ay.
Gitugway, gitugway namo guys.
Ano di ko.
Mm. Kita mo ito yung ano. Yan.
Ito ko sa banbana di mga di day.
Oh. Kita niyo yung aming paligid dito sa sa may likod. Bababa kami guys kasi meron kaming bisita dito eh. Ito, uh, itutour namin siya sa aming kalupaan guys. Ayan ang aming bisita. Ayan. Ayan. Kung alam nyo lang guys, dito sa probinsya, mahirap ka nga guys, pero mayaman ka naman sa kaibigan, di ba? Mayaman ka sa mga kahayupan, sa mga taniman, mga puno, mga gulay, yan. So yun, tinutour namin siya. So dito kami ngayon sa may ano, sa may, punta kami sa may ano, mamaya guys, pakita namin sa inyo ito. Yan yung mga pato namin.
Mao na, uy la, lami Umon ti kong ubog ang ano. Daghan.
So,
Anang gani ma makait-itiin duhang mait-itiin duhang kuan.
manglaog na ta. Ayan. Ayan, maglaog na ko guys. Maglaog na ko guys.
Love Prince.
Oh, Prince, laog. Oh, tara yung mga ano, mga ducklings.
Ay gagmay to.
Ha. Ayan ang kanilang ano, swimming pool.
Giihaw naman gani mong nagamay na.
Hmm.
twenty ni kabuok.
Hmm. twenty. twenty na.
Hmm, twenty ka uh, da pero gamay na pito na lang. Yan ay jahang kuan fourteen ka baby duck.
Ang itlog.
Wa mo na itlog. Gian lang mo kaon.
Eh, gianam naman nagkaon.
Lagi dong.
Laog, laog. Hmm. So, sarap dito. Mahangin. Cloudy. Yan.
Tara tugling ito ang
Share ko lang sa inyo guys ha. Sige. Thank you for watching.
Padak pa. Dakpa, dakpa. Di dakpa, dakpa ka. Dakpa. Di. Man. Oh.
Laog siya, laog. Nakuha siya.
Hmm, lagi na daw.
Kabuutan ba ya, oy?
Ikaw lagi ka.
Wala.
Mailhan man bunga ka mangitim ba? Asa man? Adto? Diha? Sabaan ta diha? Di. Oh. Padong mo are? Mm.
Hmm. Tara naman mga kasama ko. Una arbay baka, oy!
Oh, nay baka.
Di naman, di naman hinog.
Lagi ka na hinog na. Saan na pagkuha oy? Saan na pagkuha?
Bako anak, katong ayak na kay. Katong ayak.
Aray, baka, oh.
Katong ayak.
Ay.
Baka.
Ay, diha ka na baka?
Na, di na manghilabot lagi. Dili katong ayak.
Ay! <laughs>
Wala ka gani ko. Lagi ka una.
La!
Ingin to ko na magmangga. Kaon na sayang dako.
<laughs> Sige, kaon. Halo.
Agmangga.
Ha?
Agmangga.
Ay, gika. Ala, giluha.
Dako ar ba kaayo? Tabang.
Pare mao hinog mao.
Kaog mangga, oh.
Taga-abot man oy. Ma.
Kaog mangga.
Pasak lagi ko. Di nga na nga to ama kay akong abtan.
Da da. Nagbo?
Di agta na mama, ambi ma, ambi ma.
Amang isa. Yung hinog ba din?
Ma, ma, mga naa sa ma, nga naa sa.
Ay, silupin. Oy, asa man silupin nak? Pa, balik ta sa giagian. Mm.
Di na may agi anan ari ma. Ari man katagi kay duong.
Di ari aglubi. Ah, oo.